Po yung form na ito.
Sa kabila ng mainit na usapin patungkol sa isinusulong na charter change sa pamamagitan ng People's Initiative, si Pangulong Marcos na di umano ang humarang dito ayon kay Senate President Miguel Zubiri. Sabi ni Zubiri, nakipagpulong siya sa Pangulo noong nakaraang linggo matapos maalarma sa People's Initiative.
I'd like to thank the President for his comment that the P I is too divisive.
Nagpatawag ng isa pang meeting ang Pangulo kung saan nagharap si Zubiri at House Speaker Martin Romualdez. Napagkasunduan umano sa meeting na pangungunahan ng Senado ang pag-aaral sa pag-amyenda ng economic provisions ng Saligang Batas.
Mainit ang usapin namin. Medyo, it was a very colorful and uh, vigorous discussion.
Hiwalay daw ang magiging usapan at hindi magpupulong ang Senate at House sa isang joint session.
Sabi niya sa akin at kay Speaker, sabi niya, "Why doesn't the Senate take the lead in the discussions of the economic provisions and then you approve your version which the House can adopt?"
Matapos ang napagkasunduan sa Malacañang, naghain si Zubiri kasama sina Senators Loren Legarda at Sonny Angara ng resolution of both houses na nagpapanukala ng mga pagbabago sa ilang provisions ng Saligang Batas. Base sa resolusyon, lilimitahan ang amendment sa mga probisyon na may kinalaman sa ekonomiya, edukasyon at advertising. Si Senator Robin Padilla ang chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendments. Pero napagkasunduan na raw ng mga senador na isang subcommittee na pangungunahan ni Angara ang didinig sa resolusyon. Hindi pa nakakausap si Padilla ukol dito, pero kung sakaling hindi siya pumayag, pwede rin naman daw na Committee of the Whole ang mag-tackle nito, sabi ni Zubiri. Pag may final committee report na, pagbobotohan ito ng Senado kung saan kailangan ng three-fourths o labing walong miyembro ang pumabor sa mga amendments para maipasa. Nakasaad sa Article seventeen ng Saligang Batas na may tatlong paraan para mag-introduce ng amendments dito. Sa pamamagitan ng Constituent Assembly o CONAS na mangangailangan ng three-fourths vote ng lahat ng miyembro ng Kongreso, Constitutional Convention o CONCON at People's Initiative. Pero naniniwala si Zubiri na hindi na kailangan mag-joint session.
Specific instruction on the Constitution. We can meet uh, separately for that. We will be here, we will pass this, eighteen votes dito, and we will submit it to the House. Kung hindi po i-adopt ng House of Representatives, magkaka-impasse po tayo. It will be like a bill, but uh, uh, three-fourths vote.
Ayon kay Zubiri, gagawing prioridad ng Senado ang panukalang amendments sa economic provisions ng Saligang Batas. Maaaring magsagawa na agad ng unang pagdinig patungkol dito ngayong buwan. Base sa mga nakausap niyang senador, kumpiyansa si Zubiri na makukuha ang sapat na boto para maipasa ang amendments. A C Nicholls, C N N Philippines.